Aries, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong mga gawain. Tandaan ang mga numerong number eleven, number twenty-three at number twenty-seven dahil ito ang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Taurus, ngayong araw isama sa iyong paligid ang mga kulay na color pink at color yellow upang mapalakas ang swerte. Ang mga numerong number fourteen, number thirty-one, at number nine ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na magdadala ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng araw, na makakatulong sa iyong tagumpay, at hangga't maaari ay iwasan mo ang kasalungat na Capricorn. Baka usapan ay hindi kayo magkaunawaan. Gemini, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong paligid dahil ito ang magpapalakas ng iyong mga desisyon at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number eleven, number fourteen at number twenty-five dahil ito ang magpapalakas ng iyong swerte. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat din sa mga Cancer, lalo na sa usaping pera at relasyon, upang maiwasan ang mga komplikasyon at paghina ng kalusugan. Cancer, ngayong araw magdala ng swerte at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsama ng mga kulay na color pink at color green sa iyong mga plano. Ang mga numerong number twenty-one, number fourteen, at number thirty-six ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magiging inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo.
Leo, para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong paligid. Ang mga numerong number twenty, number eight, at number nineteen ay magdadala ng oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay at inspirasyon. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Taurus, upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Virgo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color yellow, ang mga numerong number twenty-three, number eleven, at number thirty-four ay magiging gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga kasalungat na zodiac sign ngayong araw na Leo upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan at sa tukso ng pag-iibigan. Libra, para mapalakas ang iyong swerte, isama ang mga kulay na color green at color red sa iyong araw, dahil ito ang magdadala ng positibong enerhiya at kasaganaan sa iyong mga plano, lalo na pagdating sa usaping pera. Tandaan din ang mga numerong number ten, number thirty-three, at number six dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Sa tulong nito, mapapalakas mo ang iyong kakayahan at mas mapag-iingatan mo ang mga plano mo. Scorpio, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color white at color blue, dahil magpapalakas ito ng iyong kasipagan at tibay ng loob. Ang mga numerong number eleven, number twenty, at number thirty-nine ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Pakinggan ang kanilang mga payo dahil ito ay magbubunga ng mas matalinong desisyon at malinaw na direksyon sa iyong kapalaran. Mag-ingat din sa mga Aries, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay, dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos o panganib.
Sagittarius, mga kayang magbigay ng kasiyahan ay ang mga kulay na color red at color green ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa iyo upang manatiling positibo sa lahat ng iyong mga plano. Tandaan ang mga numerong number twenty-four, number nine, at number twenty-five dahil ito ang magdadala ng swerte at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sa kanilang tulong, mas mapapalalim mo ang iyong kaalaman at magagampanan ang mga gawain ng may kasiguruhan. Capricorn, para sa swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color white dahil ito ang magdudulot ng kalmado at maayos na enerhiya sa iyong buhay. Ang mga numerong number thirty-one, number twenty-nine, at number ten ay magdadala ng magandang pagkakataon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Maging mapanuri at maingat sa bawat hakbang upang dumaloy ang swerte sa iyong direksyon. Aquarius, ang masasayang kulay ay para sa positibong enerhiya. Isama ang mga kulay na color red at color blue sa iyong mga desisyon. Tandaan ang mga numerong number ten, number twenty-five, at number thirty-four, dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay. Pisces, mas mainam na iyong isama ang mga kulay na color blue at color red upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw. Ang mga numerong number six, number fifteen at number thirty-one ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging proteksyon at gabay sa iyong mga plano.